At dito nga mga idol, habang binabaybay ko yung Quirino Highway mga idol, so sa may stoplight ng Sangandaan, bigla talagang nagliparan yung balakubak ko mga idol sa ginawa ni Manong driver. Tingnan nyo mga idol kung anong ginawa ng jeepney driver na yun. Habang patawid na ako sa stoplight mga idol, so biglang sumulpot yung isang jeep mga idol. Tingnan nyo mabuti mga idol.
Oy! Ayos mo pagmaneho, Brad. Kaya na, liko ka ng liko, ah. Ano mo?
Hindi ko nga napigilan yung sarili ko mga idol magalit mga idol sa ginawa niya. Naiinis lang talaga ako mga idol kasi nag-iingat na nga ako, ako pa yung madisgrasya. So paalala lang sa mga driver, wag naman sana kayo ganun.